Sa layuning maipakita ang talento ng mga empleyado ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa larangan ng musika, binuo kamakailan ang P G N E Chorale, isang grupo ng mga piling empleyado mula sa iba't ibang departamento ng Kapitolyo. Sa ilalim ng gabay ni Coach Maria Reina Mae Tuazon, unti-unti nang nahuhubog ang dalawampu't pitong miyembro ng grupo. Ayon kay Coach Tuazon, naging maayos ang audition process sa tulong ng H R Department at hindi umano niya inasahan na madami ang gustong sumali. Kaya laking tuwa niya dahil maraming empleyado ang may interes sa musika. Sa pagpili naman ng dalawampu't pitong miyembro, katuwang niya ang tatlong miyembro ng Nueva Ecija Singing Ambassadors at dalawang pangunahing bagay ang kanilang tinignan sa mga sumubok. Ito ay ang commitment at ang vocal ability. Isa sa mga miyembro ng grupo ay si Yvan Soriano mula sa Provincial Social Welfare and Development Office. Sa kabila ng kaunting bilang ng mga lalaki sa choir, masaya siyang maging bahagi ng grupo. Karamihan aniya sa mga lalaki mas interesado sa banda, ngunit kung may proper training ay maganda rin umanong subukan ang ibang genre ng music.
Yun siguro yung isang kailangan gawin, hindi lang sa Nueva Ecija, kung hindi sa buong Pilipinas na ma-showcase yung mga talent ng kanila-kanilang mga, lalo na sa mga L G Us, no? So underappreciated kasi ang art, lalo na kung sa music. So parang di nila tinitingnan yun as part ng, ah, expression dahil parang alam mo na, so merong stigma na kapag sa music is hindi siya related sa work. Pero yun nga, so ako personally natutuwa ako dahil may ganitong inisyatibo.
Si Krisha Ira Nicolas naman, isang Community Affairs Officer sa Provincial Accounting Office, ay nagsabing blending ng boses ang naging hamon para sa kanya. Dahil kahit kaya niyang i-control ang kanyang boses, hindi niya agad nalalaman kung nagbe-blend ba ito kasama ang buong grupo. Kwento ng dalawang empleyado, pareho silang unang beses sumali sa choral group. Ngunit may background na sa pagkanta sa simbahan, family gatherings at iba't ibang events. Sa kabila ng kanilang regular na trabaho sa opisina, sinisikap ng mga miyembro na mabalanse ang oras para sa practice. Ayon kay Ivan, may mga gawain sa opisina na kaya niyang gawin kahit saan at flexible ang oras sa kanilang departamento. Para naman kay Krisha, mahalaga ang time management at kapag alam niyang may practice, maaga niyang tinatapos ang trabaho sa opisina. Para sa kanila, malaking bagay ang pagkakaroon ng plataporma mula mismo sa pamahalaang panlalawigan upang maipakita ang kanilang talento sa sining at musika.
I'm very thankful po ako, lalo na sa ating governor, na talagang sinusuportahan tayo sa ating, uh, kumbaga ito ay Something na dapat binibigyan talaga ng pagpapahalaga <laughs> sa kahit saang sektor ng lipunan, ano? And we are privileged to be part, ay, to be um, part of this and at the same time to be supported by our government. So maraming maraming salamat po. I hope din po na sa mga susunod pa po na mga proyekto, um, magkaroon pa po tayo ulit ng mga collaborations na pwede nating gawin para lalo natin mapalawig yung culture and arts natin dito sa ating, uh, lalaw, uh, ating probinsya kasi sobrang daming magagaling po dito. Kailangan lang talaga ng mga mag-o-open ng opportunities at mga taong susuporta sa atin. So maraming salamat po kila Governor, kila Vice Gov, and the entire uh, provincial government po ng ating, uh, ating probinsya.
Kaya naman lubos ang kanilang pasasalamat sa suporta ng pamunuan na pinangungunahan nina Governor Oyie Umali at Vice Governor Doc Anthony Umali, na kahit abala sa mga tungkulin ay patuloy na nagbibigay pansin at suporta sa arts and culture.
So thank you very much po, Gov Oyie, and kala Ma'am Cherry din po, kala Vice Gov, for uh, giving us this avenue kung saan kami ay uh, nagkakaroon ng growth and at the same time nag enjoy na hindi lang kami na-enclosed sa offices namin. Uh, we work and at the same time we enjoy what we have right now, and thank you very much po sa support na binibigay niyo sa grupo na ito, and more power po sa atin lahat.
Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.